Magandang tanghali mga idol. Ngayong ang araw mga idol ay lalaot na kami. At matagal-tagal tayo hindi nakabidyo sa Ivan mga idol, no? Dahil nakasama tayo ng Pangulong, hindi tayo, hindi natin nabidyohan ang pagpangarga ng yelo mga idol. Hindi tayo nakatulong pagpangarga ng yelo. Dahil ang pagpangarga lang ng yelo ay nandun tayo sa laot. Ayan, magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. Ang oras natin mga idol ay alas onse city na ng tanghali. At mamaya-maya ay paalis na rin kami. Hinihintay lang namin yung series na susundo sa amin. Kami na lang natira. Kami ni Migo Dods na natira dito sa tabi. At yung kadamihang tao mga idol ay nandun na sa bangka. Aakyat na tayo dahil paalis ng bangka. Mga idol, ayun. Yun, yung malaki na yun. Ay, si Migo Dods. Sa playa, naghintay. At dito lang tayo maghintay-hintay. Bibidyohan natin mamaya doon sa pag-akyat natin sa taas. Pag patakbo ng bangka puntang Kalautan. Ayan, mag-adventure na tayo mga idol. Magsisimula na tayo pag-adventure sa Kalautan. At dito na naman tayo magsisimula pag-adventure sa Julius Ivan. Wala na tayo doon sa Greece. Ayan, mamaya uli mga idol. Ayan na. Ayan yung bangka natin mga idol. Ayun. Yun, yung malaki na yun. Ay, si Migo Dods. Sa playa, naghintay. At dito lang tayo maghintay-hintay.
Bibidyohan natin mamaya doon sa pag-akyat natin sa taas. Pag patakbo ng bangka puntang Kalautan. Ayan, mag-adventure na tayo mga idol. Magsisimula na tayo pag-adventure sa Kalautan. At dito na naman tayo magsisimula pag-adventure sa Julius Ivan. Wala na tayo doon sa Greece. Ayan, mamaya uli mga idol. Magandang hapon mga idol. At ngayon mga idol ay malapit na tayo mga idol. Nasa kalagitnaan na tayo. Nandito na tayo banda sa may Gumatong. Lapas sa Gumatong. Ayan, Gumatong mga idol. Yan, sabi niya yan. Palaut na tayo. Baga bukas ay nasa mga seventy milya na tayo mga idol, no? Galing sa tabi. Makakatikim na rin tayo ng tigas sa kamay mga idol. At nandito pala yung mga kasama natin. Nag-ipon-ipon sila dito sa unahan. Ito sila oh. Isa.
Sabi nyo, matagal na naman ito, papalakas na ng video mo.
Ayan.
<laughs> Sabi nyo, sabi nito.
Nakapasabad ka na ng malaking isda pare.
Oo. Bultuhan.
Ah,
Nice.
uh, uh, yun. Yun sila pala mga idol ay <clears throat> sa anong anong panahon yung pare? Anong buwan yung mga bultuhan na yung malalaking isda na yan?
Kaya tayo.
Ma Marso?
Patay sa patilay.
Ayan. Patilay.
Patilay.
Ayan mga idol. Sa panahon pala ng Mar <clears throat> sa panahon pala ng Marso mga idol ay malalaking isda na nangangain mga idol, no.
Yung bulto na, dalawa.
At baga sa panahon ng Marso na yon ay maabutan natin yun, mabidyohan natin yung mga isda na yun. Ah,
Pag nakahuli, pag, pag nakahuli ka ng bigo, gagapaan ko ng bigo.
uh, tayo.
Kaya po ni bigo, kaya po ni.
Ayan mga idol, ay pag nakahuli na ako ng bigo ay dadapaan daw niya. Yayapusin niya. <laughs>
Wow!
Alas man ang bunganga mo.
Ayan bukas mga idol ay kukuha kukuhaan natin video bukas pa
Bukas na papasok na, bukas na, bukas ng gabi.
dating natin. Siguro mamaya, siguro gabi mga idol, mamumusit siguro kami.
Hindi, bukas pa, bukas pa yan, bukas pa.
Ah, sabi ni Burloloy bukas pa daw mga idol. Ayan, magandang hapon sa inyo. At ang oras natin ay alas sais ng hapon mga idol. Ang ina in-update ko lang kayo sa tinakbo namin mga idol kung nasaan na kami banda.
Bukas namin na pala.
Ayan, magandang, ha magandang hapon. Maraming salamat. Morning lahat sa inyong lahat mga idol. Panibagong araw na naman mga idol at panibagong umaga. Ayan, time check tayo mga idol, no?
Alas singko treinta y singko ng umaga. Malapit na kami sa posting mga idol. At titingnan natin ang G P S mga idol, no? Para malaman natin kung ilang, ilang milya na lang ang tatakbuhin. Bali, simula ng pag-alis natin doon mga idol ay pangatlong araw na namin takbo ngayon mga idol. Tatlong araw at dalawang gabi. Ayan, titingnan natin. At shout out sa mga lahat ng mga manonood natin mga idol. At shout out sa inyong lahat. At lalong-lalo na yun sa mga subscriber natin. Ayan, shout out sa inyong lahat mga idol. Salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Ayan, titingnan natin. Tara, let's go. Ayan, titingnan na natin. Tara, let's go. Ayan siya. Ayan, malapit na. At mga mamayang mga alas diyes. Mga alas diyes yata mga idol, nandun na tayo. Alas diyes, alas nuwebe. At kaka-adventure na tayo sa Kalautan, mga idol, no? Kakapirada na naman tayo ng kitang nito. Sigurado mga idol, kakain sa kitang ito dahil ito pupuntahan namin mga idol. Mga idol na buya mga idol, mga posting nito. Ay isa itong private. At sobrang tagal na nito mga idol. Nasa kalahating taon, mahigit pa. Anim na buwan. Anim na buwan siya na bakante. Hindi siya na napunta mga idol dahil, dahil mga idol ay na-repair itong bangka na ito. Walang ibang bangka na naka, naka, nakapa, nakapunta dito. Kami lang. Dahil wala itong kakumpanya. At siguradong makabangon talaga tayo nito mga idol dahil uh, tatlong, tatlong payo itong pupuntahan natin dito. Update, update lang ko sa inyo mga idol pag nandito na tayo. Tara. Sita ko pala sa inyo mga idol ang service po natin. Ayan na. Tingnan natin. Ready na yan mga idol. Ready na sa pag-adventure dito sa Nabataw siya mga idol at ang kailangan natin kung mga idol ay tsintahan. Mga idol na sa ko na yan. Yan. Kasi kanila.
Sino na yan? One, two, three. At titignan natin sa kabila. Sa kabila. One. Dalawa dito. Ayan. One, three, four. Apat-apat kabilaan mga idol eh. Walo. Kalautan mga idol, wala kang matatanaw na isla dito. Wala kang makikita ang bundok. Paikot. Paikot siya. Dagat siya paikot. At yung mga kasama natin nagkakape pa. At dito muna tayo magtambay-tambay. Dahil nakakaumay doon magduyan-duyan mga idol. Sobrang tagal na natin nagduyan-duyan doon, masakit pa sa likod. Dito lang muna tayo.